Ayan, bulaklak ng katuray. Ayan, bulaklak ng katuray. Talong na may siling green. Malunggay, tapos bagoong. Ayan, nagpakulo na rin ako ng tubig na may luya at kamatis. Ayan. Yan ang ulam ko bilang isang stroke survivor kasi iwas muna tayo sa karne. At yan ang lutuan namin. Buhay probinsya. Alam mo naman, pag buhay probinsya, yan ang gatong. Yan ang lutuan namin. Yan. Diyan ako nagluluto pag iwas muna kami sa karne. Tapos, yan. Diyan kami nagluluto sa gatong para makatipid kami sa gasol. Nag-iinit akong tubig. Yan.